Kinuha na po ang teacher nila yung cake. Doon po dito sa kabilang bahay.
Tulog pa yung mga bata.
Hmm,
Mag-ano lang tayo ng cake nila. Mamaya, usap-usap na sila. Hindi. Sila Russell. Si Maylin kakapagod.
Bakit mo kami sa taas at ano?
Uy, gising na tayo dyan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Good morning, happy birthday, Russell. Nabigla si Russell. Oh, tulog na tulog. Oh, halika. Oh. Mm-hmm, mm-hmm. Nabigla ka, nabigla ka ba, Russell?
Oo.
Hey, happy birthday.
Happy birthday, Russell.
Oh. Oh, wish ka, wish.
Mm.
Magblo.
Pikit pa nga siya eh. <laughs>
<laughs> Ano oras na ba? Seven na eh. Oh.
Mm,
Eh, ginising ka na nga namin ah.
ano?
<laughs> Ano patawag dito? Oh, gising ka na?
<laughs>
Gising na? Gising na si Russell?
Eh, si Ninita, oh.
Si Ninita, uy, si Ninita yata ang tulog. Oh. Oh. Wish.
Oh, blow na. Nag-wish ka na? Happy birthday!
Happy birthday, Russell.
Oh, ano wish mo kay kay may, may kay Russell?
Happy birthday, Russell. Sana mag-aral ka ng mabuti. Thank you.
Oh, kiss mo si Russell. Oh, kiss. Mm.
Mm.
Ikaw din, nakikiss mo si Russell. Ikaw, ano wish mo kay Russell? Mm. <laughs> Ulo. Ano ba? Oh, wish mo kay Russell.
Happy birthday, sis. At wish ko rin sa'yo na sana makapagtapos ka ng pag-aaral. At huwag kang malulungkot. Kahit malayo ka sa pamilya.
Mm. Yeah, happy birthday.
Mm-hmm.
Mm, si sis. Oh, ikaw naman another sis. <laughs>
Another sis. Mga sis na pala dito.
Baka sister pala, baka madre nandito sa loob.
Happy birthday, sir. Mahal namin. Mahal pa.
<laughs> Mahal ang bigas.
Mahal namin. Ikaw. Aral ka mabuti.
Ah, kiss mo sis. Okay. Happy birthday to you.
Day to you.
Oh, mamaya na natin ha. Mamaya na yung request mo sa amin. May request po ito eh.
Ay, yung wish natin.
Yeah.
Ice cream na pink.
Sel, ah.
Ang wish ko kay Russell, uh, mag-aral na mabuti.
Mm.
At narito lang kami, handang sumuporta sa inyong apat.
Mm.
Mm.
Mm. Ang wish ko din, mag-aral kang mabuti, ha? At para matupad mo yung pangarap mo. Oh. Diba, lagi kong sinasabi sa kanila, kaya kayo nandito para makapagtapos ng pag-aaral. Okay, happy birthday!
Mm.
Mm, okay. Ah.
Ah, huwag na nanay, bagong gising kami.
Mm, mm.
Ayoko.
<laughs> Mm. <laughs> Bago gising.
<laughs> Sige.
Oh, ayan. Oh.
Uh, happy birthday ulit, Russell.
Eh, bukas mo yung cellphone mo kasi baka tumawag yung oo.
Oo, baka tumawag yung uh,
Mama at papa mo.
mama at papa mo.
Aba. <laughs> Nangagihikawan pa sila. Ayan. At uh, nasurpresa po si Russell. Happy birthday, Russell.
Mm. Mm.
Pupungat-pungat pa yung mata.
Bagong gising.
Bagong gising.
Saktong-isakto po yung uh, ano namin dito.
<laughs> Oh, yan. Kagabi, kagabi, naglaro kami kasi medyo kaya tanghali na sila. Naglaro sila kasi kagabi.
Mm.
Uh, ayun kung napanood ninyo. At panoorin niyo po rin sa Tres Marias, no?
Ayan, panoorin po ninyo.
Masaya sila kagabi. Ayan. Oh, naglaro. Kaya gabi na kami natulog. Kaya umaga ko na rin na-upload. Inabot na ako ng <laughs> umaga pag-upload ng video. Ayan. Ginising pa namin.
Mm, ito.
Pupungat-pungat sila. <laughs> O, ayan.
Yung si Russell napasarap tulog, pero yung sila Mylene gising na.
Eh, ano nga eh, na-late na natulog din.
Mm.
O, nagising na yung dalawa eh. Kala ko bababa. <laughs> Pinaakyat. Pinaakyat namin yung dalawa kasi bumaba. <laughs> May dala kaming cake.
Mm.
O, ano? <laughs> Uh, mamaya po ay uh, lulutuan natin si Russell o order kami ng ibang food para ma-experience naman niya yung mag-birthday dito. Ayan.
Mm, yan po at
At may request nga siya. Kaya po ito ang dedication niya, pink ko. Pero mahilig siya sa chocolate. Kaya chocolate.
mm,
So, ang at mayroon pa rin yung mga nagpabigay po mamaya, bibili namin. Uh, shout out sa iyo, Sir Romel.
mm, Sir Romel.
Uh, mamaya bibilhan pa natin si Russell ng uh,
Ayan. Ayan, shout out po kay Sir Romel. Diyan po sa Los Angeles. Ayan.
um, sa Los Angeles. Ayan, thank you so much po. Shout out sa mga P B Team, P B Team Davao, Luzon. Uh, kay Tita P B Love, uh, shout out sa iyo, kay Tita Carmen Custodio, kay Nanay Annie. At uh, yan, kay Red Riding Hood, shout out sa iyo na palagi nanonood.
At kay Ma'am Violi, diyan po sa Italy.
Ayan. Kay Tita Betty ng Senior Citizens, no? Sa inyong lahat po, shout out sa inyo.
Ayan, shout out po sa inyong lahat at ingat po lagi kayo dyan sa inyong lugar.
Thank you so much po.
Kung saan po kayong lugar naroon. Yan.
Okay, thank you po.
Thank you po.